Hello, Davao World. Kabalo ba mo? Ha? Ang Davao isa sa pinaka biggest city diri sa Mindanao. Unya, pasabot ana, dako pud population diri sa City of Davao. Ngano, matingala ka asa ang mga tao? Nganong dili mamumusakay sa akong motor? Ma! Ma! Nadire! Nadire! Nganong dili mo mosakay sa akong motor, ha? Ha? Kabalo ba mo, gikuha na ako ng motor kay para makasakay mo. Makaangkas mo, makapasugo mo. Ha? Kabalo pod mo? Ha? Lisod kaayo pagkuha og motor aron makatabang ta. Nganong dili mo muangkas ako ah? Pila ra man na? Unsa, pangit ako motor? Pangit ako motor, ha? Pangit ako motor? Or gwapo lang ang driver? Wala mo naluoy, ha? Nagkuha gani kog motor kay para makaangkas mo. Nasige na kog post post sa Facebook, wala gyapon. Wala gyapon mo sakay sa kuha. Ha? Unsa naman ni Davao, ha? Ha? Kano kamo nagtiis mo, ha? Mosakay mo jeep. Guot kaayo, siksikan. Dugay pa makasakay. Unsa oras pa ka makauli. Samantalang diri sa akong motor, paspas ra makauli na ta, makapahulay na ta. Makapahulay na ka. Nganong dili mo mosakay sa kuha? Ikuha na ko ning motor para sa inyo, ha. Para makaangkas mo. Nganong dili mo mosakay? Lagot ako, ha. Unsa? Sunugon ako ni? O ilabay na ako diri sa dagat. Pili lang mo. Wala mo kaluluoy, ha. Mga marites mo, kanang mga marites diyan, magsigirang marites. Ay na mo pagtrabaho oy. Yung sa ninyo ng mga kwarta diya. Itago ninyo. Angkas sa kuha, gamay ra man na. Pila ra man na. Nganong dili mo makasakay sa kuha? Unsa man ning Davao oy, kadaghan tao pero walay mo sakay. Nagkuha akong motor para sa inyo, ha. Ya lisod pagod pagkuha. Unsa na may matawanan ni? Uy, paguli mo oy, paghilom.